May nadlaw kay birthday man sa among pare Darius. Ada ra tirada na mo. Ug naa na po niya akong mananap na migo, oh. Gusla na kayo daw. Ada ra giabrihan daw niya oh. Adi ara. Ang secret weapon. Oh yeah.
Kahit na wala akong pera.
Adi ara sa Oscar oh. Abi na og liog ang gulgulon. Tiil man di ay. Oh.
Kahit pa maungkoy kupas na. At kahit na marami diyang iba, ganito man ako.
Maniwala ka sana sa akin.
Simpleng tao.
Na ikaw ang lagi kong dalangin.
Ang Maipagyayabang ko lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit
Adi ara gilat ani ni paring Oscar oh.
Ganito lang ako.
Maniwala ka sana sa akin.
Simpleng tao.
Ikaw ang lagi kong dalangin.
Na umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka kapag nakikita.
Ayan, mikos-mikos ni insan na yan. Ah, di ara oh. Gibahugan mayog tubig. Oh yeah. Oh migo, di na to padugay pa. Ah, di ara okay okay na oh.
Ika'y masusundo. Ganito lang ako.
Maniwala ka sana sa akin.
Simpleng tao.
Og di ara migo. Ang sunod migo kay pansit. Ingon daw nila ang pansit daw kay papataas daw kinabuhi. Wah.
No kay Batman, kay Superman, no Wolverine. Kahit
Ug mao day ni giingon nila migo nga pampataas og kinabuhi ang pansit.
Lang ako.
Maniwala ka sana sa akin.
Simpleng tao.
Ikaw ang lagi kong dalangin.
Ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa iyo. Ito'y totoo, wala nang iba. Ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita
Ug sunod migo, sugbahern ta sa mga isda migo.
Ilang kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang.
Ah, di po ni basta-basta ang mais nga rice. Ah, ang gusto po do, di po palupig. Oh yeah.
Simpleng tao ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Kay gusla naman kayo mga amigo. Amo na ning ipastar. Ug makaingon ka sa imong kagulingon nga mi oy.
Ika'y masusundo. Ganito lang ako.
Maniwala ka sana sa akin.
Simpleng tao.
Ikaw ang lagi kong dalangin.
Ang maipagyayabang ko lang sa'yo.